Sinimulan na ng Internal Affairs Service ng Philippine National Police ang pre-charge investigation laban sa ilang tauhan ng Quezon City Police District matapos masangkot sa magkahiwalay na insidente. Kabilang ngayon sa iniimbestigahan si Police Staff Sergeant Colonel Jordan Marzan na nakuhanan ng video na nagpapakita ng pang-aabuso, harassment at pagpasok sa bahay ng walang bitbit na warrant. Iniimbestigahan din ang dating hepe ng Criminal Investigation and Detection Unit ng QCPD na si Police Major Dondon Lapitan kasamang jailer at desk officer nito matapos makalabas sa detention facility ang isang person under police custody at nakipagkita pa sa kanyang pamilya sa isang hotel.
In the case of the police sergeant, insofar as his administrative liability is concerned, gumugulong na po ngayon yung pre-charge investigation, okay, ng IAS against this person. Yun naman po sa issue noong nag-viral na naman at nag-news article nga tungkol dun sa sinasabing nilabas na preso doon sa Quezon City. Kami na rin po ay nagkaroon na po ng pre-charge investigation.
Sinabi pa ni Dulay na target nilang makapaghain ng sakdal sa loob ng 7 araw upang masimulan ang summary hearing na maaaring tumagal ng 60 hanggang 90 araw.
At yung pong pre-charge investigation na po ito involves yung pagkalap noong lahat ng ebidensya bago ilabas po yung sakdal. Inaasahan po namin na sa loob ng 5 or hanggang 7 araw ay lalabas na po yung formal na sakdal. Ang tawag po doon, formal charge. At dito na po gugulong yung pong proseso ng summary hearing laban po sa pulis na ito.
Posibleng umabot sa parusang dismissal ang mga sangkot depende sa magiging resulta ng investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.